<laughs>
<laughs>
Bakit? Oh, hi, Kai. Siyempre.
Ayun.
Oh.
Alam mo na niya kung kanino.
Ah, buksan mo muna.
Oh. Dahan-dahan. Ayan na.
Mm.
Sana all ka, Luis.
Yun, no?
Ganda.
Ganda. Ikaw, ikaw.
Ayos.
<laughs> Ikaw, ganun. Ano? Hindi lang. Sige, ganun mo lang. Dito.
Uy.
Wow.
Yun po, stop po muna natin. So just a heads up lamang po in this video is uh, magbabalik tanaw po tayo dito sa ano, I believe it was yung pang fourteenth birthday ni Luis, kung saan nga po is uh, sinorpresa siya ni TechRam at niregaluhan nga po siya ng napakagandang laptop. So bali, uh, kasama si Luis sa bumili ng laptop, tapos hindi niya lubos akalain na yung laptop pala na binili ni um, Kuya Steven niya is para pala sa kanya. Kaya sobrang nasorpresa nga po siya habang nasa mall sila. Kasi nga po, pangalan ni Luis ang inilagay doon sa resibo, which is hindi siya lubos o hindi siya makapaniwala na sa kanya talaga. Until si TechRam na mismo ang nag-confirm na itong laptop na ito nga po is para talaga sa kanya. So ito po, ipagpatuloy po natin ang panonood. Talagang dito pa lamang po is talagang ramdam na ramdam po natin yung pagmamahal kay ni TechRam kay Luis, kasi ito po ay mula mismo sa perang or mula mismo sa bulsa ni TechRam yung perang igina, ginamit nga po para pambili sa laptop na ito. At napakamahal daw po ng laptop na ito. Kaya ibig sabihin talaga is mahal na mahal din po talaga ni TechRam si Luis.
Tanong natin si Tito Ram.
Yeah.
Tay, sino ko galing yan, tay? Sino mo galing?
Saan galing tayo?
Tinatanong ko kanino galing to. Kasi sabi ko, i-reveal ko na lang pag-uwi.
Hi, Gigi.
Sino ba, tay?
Nasaan ba?
Kasi laki ng C P U.
Wow!
Wait lang po guys. Uh, ang first part po kasi nito is ano, uh, bumili nga po sila Kuya Steven, sila Ate Jo ng laptop. At hindi ko na po sinali dito sa ating clip kasi nga po andun po kasi yung taong ayaw po nating makita. Which is maganda sana po yun kasi nga po nasurpresa si Luis talaga doon nang sinabi na para sa kanya yung laptop. However nga po is kitang-kita po kasi doon yung mukha ng isa kaya hindi ko na po sinali. Kaya dito na lang po tayo sa uh, pag-uwi nga po nila, uh, kung saan nga po is tinanong ni Luis si Tatay Ram niya kung kanino galing yung laptop. Pero na, may hint na siya, may clue na siya na galing talaga sa tatay niya yun.
Grabe naman ang nagbigay nito.
Yeah. Re-reveal na ni Tito. Sino?
Grabe. Sobrang love na love ka.
Laki box.
I'm so happy for you, my son. Grabe. Parang ano yun, no? Napaka, parang napakaganda.
Mm.
Okay.
Buksan natin, tay.
Hmm.
Iyo.
<laughs>
<laughs>
What? <laughs> Oh, hi, Kai. So,
Saya niya.
Ayun.
oh.
Alam mo na niya kung kanino.
Ah, buksan mo muna.
Nararamdaman na niya na galing sa tatay niya yung ano, laptop.
Kanina, maiyak ako.
Mm.
Sabi ni Tita Jo. Parang nagustuhan daw niya.
Mm.
Yung, eh, sorry kuya, hindi pa kita nasamahan. Huwag natin sirain yung ano, kuya.
Ay, yung box. Tago natin yan doon sa kwarto. Oh. Dahan-dahan.
Box in a box pala to.
Yung bag muna, siyempre. Pati yung bag niya talagang ano.
Kaya malaki kasi yung mga previous.
Ang
May
Oo nga.
ganda ng bag niya dito.
bag na previous.
Hmm.
Ay, dinaan-daan din talaga.
Tapos sabihin natin kung sino nagbigay.
Mm. Oo.
Oh, yun oh. Paano siya, no?
Ako.
Parang, parang ano talaga, eh, no?
Ganda.
Pagka lumapad pa yan to, mas magiging ano, ganda.
Hmm. Panlalaki talaga yung ano niya. Oh, ikaw dali.
Ang tibay tignan ng bag.
Oo, dali.
Ayan na.
Iyan na.
Wow.
Iyan no.
Ganda. Ikaw, ikaw.
Ayos.
<laughs> Ikaw, gano'n. Ano ka? Hindi na. Sige, ganun mo lang. Dito.
Uy.
Nice.
Wow. Ang ganda pala.
Ayun po, napakaganda po ng laptop. Sabi po ni Steve is napakamahal daw po niyan, pero hindi nga po sinabi kung magkano. Pero sa ano pa lang, sa packaging pa lang, napakalaking box. Tapos ang daming previous. Tapos napakaganda pa ng laptop dito, no? So ibig sabihin is napakamahal po talaga nito. So yung kung gaano kamahal yung laptop is ganoon din po kamahal ni TechRam itong anak talaga niya na si Luis. Kaya napakaswerte ni Luis dahil nga po naging tatay nga po niya si Tatay TechRam.
sixteen G B RAM na ho yan to. Kumbaga sa naglibot-libot ko kami to eh bago ako makapag-ano ng desisyon kung anong
sixty.
Abi.
laptop. Yan na ho yung the best.
Ganun. Talagang maasahan kita, Kuya Steve. Siya po talaga yung maasahan ko, yung pinaka-pogi kong pamangkin na panganay sa mga ganito pagka yung medyo salanta po yung lingkod.
Mm, eh,
Ito, ay yung laman. Ang ganda ho ng packaging pagka yung mga Asus. Talagang ano. Ako, galing din po ako sa ganitong business kasi. Kaya, pero ano po ako, Apple user. Pero si Kuya, tanda ko, ang gustong pabili, hindi Apple.
Ito, charger. Okay.
Yun.
Ayun, parang ano pala yun, no? Tapos, may ganito pa, libre to.
Ah, po, freebie.
Ah, grabe naman.
Mouse ho, tsaka speaker.
May speaker pa.
Ay, iyan, ano mo, practice mo na.
Mouse.
Hmm. Galaw-galawin mo na yan yan.
Mm. Pero sa tingin ko, hindi mo kakailangan to. Siguro, si kuya mo nakaraming, ano, mouse, speaker, pwede pa.
Ayan to. Basta kakambal na yung nung laptop mo yung mga yan.
Hmm, okay.
Ayan.
Ganda.
Eh, maliit yung ano, medyo binola-bola ho namin.
Ah, pang surround pa, ano, meron pa pala siyang dalawang, ano, isang malaki tsaka ano.
Dalawa ho.
Oo, thank you.
Ayun.
I believe ito po yung pinakaunang laptop ni Luis talaga. I believe ito yung parang kamakailan lamang po is nasira nga po at dapat sana is ipaayos nila TechRam. However nga po is na busy nga po si TechRam tapos si Luis is busy. Kaya po uh, si Tita Ethel is nagbigay na lamang po ng bagong laptop kay Luis para at least may magagamit siya habang nag-aaral nga po siya. So yun.
Hmm.
Yun, no?
Pero, pero, sa, pero sa akin satisfied ako.
Baka mas maging komportable ho siya sa ano.
Ang ganda.
Maging ano ho siya sa mouse.
Oo.
Baka ho maging komportable.
Pwede niyang dala-dala. Para lang kayo kay kuya.
Nagustuhan ko rin ho siya kasi slim.
Ang ganda ng design.
Pag binuksan mo siya to, nakakalalaki ba?
Robotic yung design.
Gaming ang itsura.
Hmm. Ano nga siya eh. Ang ganda talaga. Anong masasabi ng aking Kuya Luis?
Yun. Try mo ipasok sa bag.
At try mo muna. Be careful ha.
Ayan. Gaguide ka ni Tito. Ayan. Para kang sundalo niyan. Ganyan mga sundalo na, ay, bag ng sundalo. Ayan, sige, backpack mo.
Suot mo nga, try mo nga, kuya.
Para, sige, backpack mo.
Tibay ng bagay.
Para makita ko yan.
Sige, try mo lang kuya.
Ayun. Oh, talikod lang, talikod lang.
Oh, laptop pa lang ang dala mo.
Oh, sige, talikod.
Okay. Sasabihin ko na kung sino ang nagbigay, pero may message siya, no? Okay. Pinapasabi niya yung unang-una yung huwag makakalimot sa ating Diyos. Pagbutihan daw yung pag-aaral, tapos huwag daw magbabago, at sobrang mahal na mahal daw kayo ng tao na yun.
Number one.
Yan, sabi ni sabi ni tatay.
Alam na ni Luis eh.
At uh, advance happy birthday, kuya. Hmm.
Yung smile ni Luis ay talagang alam na alam na po niya na yung laptop is galing talaga kay Tatay TechRam. At yun nga, yun nga yung tatlong uh, message ni TechRam sa kanya. Unang-una is huwag makalimot sa ating Panginoon. Yun po yung pinaka-importante sa lahat. Pangalawa is dapat mag-aral lang mabuti, which is napaka-importante din po, especially for Luis, na kailangan din talaga niyang magkaroon ng magandang kinabukasan, especially na ganoon nga po yung kalagayan ng kanyang pamilya. At higit sa lahat, uh, pangatlo, ang pangatlo po is yun nga po, huwag magbago. Kung ano yung kababaan ng loob na meron siya, is ipagpatuloy lamang niya yun hanggang sa dulo.
Do you like it? Kanina sabi ni Tita Chu, parang na-prank daw lahat eh. Kaya sabi ko, ah, na-enjoy ni Kuya, sabi ko.
Siguro ganyan siya maging ano to, no? Yung speechless.
Hmm.
Ganyan siya ma-surprise. Yung sumobra sa ano. Kasi biglang yumuko na lang.
Okay. Sige, kunin ko na yung pagkakataon. O, dito.
Ganun talaga siya mag, ano, ma-surprise speechless dati. Pero ngayon po is talagang vocal na siya, especially po ngayon na ramdam na ramdam na po talaga ni Luis yung totoo, uh, na talagang mahal na mahal siya ni TechRam, ni Nanay Jack, at ng buong Manalastas family. At siya na nga po yung panganay doon sa pamilya ni TechRam. Ayan. So yun po, God bless po sa ating lahat at bye for now po.